Yung buhay po namin dati dun sa inalisan namin sa Pagyaba, talagang masasabi ko na mahirap. Kasi doon, hindi nawawala yung tubig, bago ka matulog, tubig, pagising mo, tubig. Araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, ganun palagi ang nararanasan namin doon. Parang sabi ko, matatapos pa ba to? Makakaahon pa ba tayo dito? Parang milagro talaga yung hinihintay namin para sa ganun. Konting ulan lang, baha, kahit na nga hindi umuulan eh. Mga bata, lagi na lang silang may lagnat, may infection kasi maliligo sila sa ilog.
Ang pinakalayunin ng ating proyekto ay upang mapatupad ang mandamus ng Supreme Court na linisin ang lahat ng ilog at tabing dagat na dumadaloy patungong Manila Bay. Kasama dito yung mga kabahayan na nakatayo sa gilid ng mga ilog at dike dito sa bayan ng Masantol. Isa pang importanteng layunin sa pag-relocate ng ating mga beneficiaries ay upang mabigyan natin sila ng panibagong pag-asa sa buhay.
Ang sarap ng gigising ka. Ito yung pinangarap ko eh. Isang maliit na kwarto. Paglabas ko ng kwarto ko, nakikita ko na lahat. Hindi ko pinangarap ang malaki. Sa totoo lang. Sabi ng nanay ko, pangarap ba to? Sabi niya, panaginip ba to, Jeng? Akala ko, anya, mamamatay na lang ako ng nakababad sa tubig. Lahat ng yan. Kasi doon sa inalisan namin, naubos. Naubos yung pinagpaguran ko sa pabrika dahil sa tubig.
Para sa LGU ng Masantol, maraming maraming salamat sa pag-agapay mula pa sa pagpili natin ng ating mga benepisyaryo hanggang sa ma-relocate natin sila sa kanilang bagong tahanan. Sana ay patuloy ang inyong suporta sa mga proyekto ng gobyerno para sa pabahay para sa ating mga mamamayan. Para naman po sa ating mga benepisyaryo, tayo ay magtulong-tulong upang mapanatili natin ang kaayusan at lalo pang mapaganda ang komunidad ng Golden Residences Masantol.
Mula sa akin, sa nanay ko, sa mga kapatid ko, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nandito. Kung maririnig niyo lang po yung mga sinasabi ng mga tao dito. Masaya, masarap ang pakiramdam, maaliwalas, malinis. Salamat kay Presidente Duterte. Alam ko, maraming maraming salamat po. Tinupad niyo ang mga pangarap namin.